Ito nga ay isa sa mga araw kung saan para akong lalagnatin at talagang ayaw ko bumangon. Masakit ang balakang at kasukasuan at medyo nahihilo nga ako. Ganyan talaga kapag malapit na ako magkaroon. I mean, kapag malapit na dumating yung buwan ng dalaw. Dahil nga medyo mabigat ang pakiramdam ko, eh iniligo ko na lang. Kahit papaano, dahil nailigo ko nga siya, eh gumanda-ganda ang pakiramdam ko. At nakapag-boneless pa nga ako ng 8 pirasong bangus for today. Napakakonti nga lang nitong aking binoboneless kaya mabilis ko lang tong natapos. Para nga po pala sa mga bagong nakakapanood ng vlogs ko, hi hi, ako nga po pala si Julie Forbes. Supplier po kami ng tinapang galunggong at saka daing. Boneless bangus na daing at boneless bangus na tinapa. Meron din po kaming tinapang salinas. Kaya naman kung gusto nyo po ng karagdagang income, pwede nyo po akong i-contact. Kung gusto nyo naman pong bumili sa akin ng pangkain nyo lang at pangkonsumo, eh pwedeng pwede rin naman. At dahil direct supplier nga tayo, syempre mas mura. Mabilis ko nga lang natapos yung bangus dahil iilang piraso lang, kaya naman punasan na natin tong lamesa para mai-ready naman pagre-repack mamaya. Umaga kasi oras yun ng pag-aasikaso namin ng mga isda na gagawing tinapa. At pagdating naman ng mga alas 11 o at tanghaling tapat, eh yun naman ang oras ng pagre-repack namin. Dating naman ng alas 2 papuntang alas 3, eh kailangan makapag-deliver naman kami sa mga sinusuplayan naming mga palengke at syempre mga tindahan. Tumatanggap din po kami ng mga personal orders. Okay lang po kahit konti o kahit marami, pare-parehas lang po yan. Accommodate pa rin po namin kayo kahit kaunti lang ang order nyo sa amin. Isa nga tong araw na to sa slow morning natin, kaya kailangan makapagligpit-ligpit tayo kahit papaano. Paminsan-minsan na nga lang ako makapunta rito sa working area. Ang mga anak kasi nating mga lalaki, dahil bakasyon, eh sila ang tumutulong sa pagre-repack. Habang ako, dahil sakitin nga ako dahil mainit ang panahon, ayun, nandun ako sa loob ng kwarto at nagpapahinga. Kapag ganito kasi, isang linggo bago ako magkaroon o bago dumating yung dalaw ko, eh talagang nagkakasakit ako. Pero kung na-exercise ko sana yung katawan ko, eh hindi ako makakaramdam ng ganito. Experience ko na rin kasi yung puro sakit ako, tapos nakakapag-exercise ako, nakakapunta ako ng gym, aba lahat ng sakit ko nawala. Nagulat na lang ako, 3 buwan ata yun akong nag-gym ng tuloy-tuloy at nawala na nga pati anxiety ko, nervyos ko, sakit ng puson ko kapag nagkakaroon ako. Siyempre, hindi na rin ako madaling hingalin kung sakaling maglalakad o aakyat ng hagdan. Alala ko pa nga nun, looking forward pa nga ako sa paglalakad. Halimbawa, eh malapit lang naman para sa akin, eh okay lang kahit lakarin. Nakakapag-gym naman ako, nakakatawa lang kasi nag-gym ako ng isang beses, hindi na nasundan. Nung sumakit na kasi yung mga katawan ko, ayun, umiral na ang katamaran. Alam ko naman na sa umpisa lang yun. Kaya naman sana sa susunod, eh makapagtuloy-tuloy na ako. Panahon kasi natin ngayon, kayamanan na rin ang pagkakaroon ng malusog na katawan.